Hello! Ako si Kuya Nuts, ang KuryenteNuts. Tara, mag-aral tayong gumawa ng residential wiring diagram. Ito, nabigyan tayo ng project ni engineer. Ayan ang architectural plan. Gagawan ko ito ng wiring diagram bawat kwarto para ma-impress natin si engineer. Tapos, tuturuan ko yung dalawang apprentice ko, si Billy at saka si Paul. Para nang sa gayon, hindi ko na sila kailangan bantayan. Saka minimal na lang ang supervision. Patingin-tingin na lang ako. Tapos, mula dito sa ating architectural plan, gagawa tayo ng ating conduit plan, wiring plan, wiring diagram, diagram, at saka ladder diagram. Yan. Bawat kwarto, lalagyan natin ng installation diagram. Hindi porket electrician tayo, hindi na tayo marunong gumawa ng mga drawing na professional ang dating. Para nang sa gayon, mabigyan pa ulit tayo ni engineer ng marami pang project sa kinabukasan. Ito, i-zoom natin yung architectural plan. Ito ang wiring diagram o conduit plan ng buong bahay. Meron sa living room, kitchen, tapos mga bedroom, garage, at saka mga bathroom. So, bawat isang kwarto niyan, gagawa natin ng ating mga wiring diagram para separate. Tapos ipa-farm out ko yung bawat plano kay Billy tsaka kay Paul. Dito sa main service panel at saka sa sub-panel natin aalamin ang branch circuit para ma-indicate natin sa home run ng ating diagram. Gamitin nating practice sa paggawa ng diagram ang workbook na ito sa elementary circuit practices na siyang ginagamit sa isang trade school sa California sa light switching. So, kung gawin natin yung mga project na napapaloob sa workbook na ito, ay para na din tayong nakapag-formal training at US standard pa ang mga diagram nyo. Ito ay tinuturo sa kursong Electrical Construction and Maintenance na 2 taon para makatapos ka ng certificate degree at 3 taon para sa Associate in Arts degree. Kung may makapanood ng video na ito na instructor sa trade school o electrical engineer na gustong magturo ng residential wiring, ay sundan nyo lang itong apat na project na gagawa natin ng mga wiring diagram. Tapos gamitin ninyo sa pagtuturo.
Ito yung 8 job sa switching at saka isa sa receptacle wiring. Itong nasa ibaba eh low voltage na, hindi na natin pupuntahan ito. Ito, magagamit natin ng husto ito sa residential wiring. Ito ang instruction sa estudyante pag gagawin ng mga diagram tsaka mga drawing. High voltage project instructions. The following instructions are for project 1 through 8. 230 volt switching para sa atin. The student will draw a wiring plan, wiring diagram, and a ladder diagram of each of the 8 projects on vellum paper, including title block for each drawing. Title block, parang ganito oh, professional oh, medyo maganda. Kahit electrician lang tayo, magsanay tayo na maganda yung ating mga drawing. Huwag yung parang gagawa tayo ng drawing, eh ganito lang. So, yung ating mga wiring diagram, katulad nito, oh, magandang dating. Tapos, ito pa. Mula sa conduit plan, nakagawa tayo ng wiring diagram. Tapos yung ating ladder diagram, yan ang example, oh, tapos wiring diagram. Ladder diagram, wiring diagram. Ito pa yung additional instructions, oh. Screenshot nyo na lang. Hindi ko na itutuloy yan kasi medyo ang gusto ko yung mga wiring drawing lang eh. So, ang material ID ito. Pinagagawa rin sa estudyante kung gusto nyo magturo. Ito yung job number 1 natin na unang switching project natin. Ito instruction. Use the following conduit plan to develop a wiring plan, wiring diagram, and a ladder diagram. Your drawing will be on a vellum paper and will be graded on neatness and accuracy. Once you have completed your drawing, wire the project board in a neat and workmanlike manner. Be sure to test your board with your meter to ensure proper operation. When you are done, bring your drawing and your board to instructor for grading. You will be asked to what type of switching it is that you have wired, and you need to know what switch or switches control what lights. Yan, alamin muna natin anong wiring plan, anong wiring diagram, at saka ang ladder diagram. Ganito natin pwedeng i-define ang conduit plan, wiring plan, wiring diagram, at saka ladder diagram. Ang conduit plan shows conduit and circuit path and control lines. Ito itsura niya, no, dun sa ating job 1. Yung dotted lines ang ating control lines. Tapos, Yung straight line, yun ang ating circuit at conduit lines. Tapos ang ating wiring plan shows yung dami ng bilang ng wires na ilalagay natin sa circuit na nag-i-interconnect dun sa mga devices mula sa switch papunta sa ilaw. Pinapakita rin yung control. So ito rin yan. Lalagyan lang natin ng wiring. Parang ganito oh. So, ano naman yung wiring diagram? Shows picture of signal connection of devices and conductors in simple shapes. So, ganito oh. Simple shapes na lang yung ating switch at saka yung ilaw. Tapos, andyan na yung wiring. Ang ating ladder diagram naman shows logic of connected parts, does not show location of elements. Pinapakita lang yung common sense nung tsaka yung logic ng ating mga connection. Ganyan. Pero bago natin dahan-dahang pakita sa inyo paano ginagawa yung wiring plan, wiring diagram, at saka ladder diagram dito sa ating job 1, tingnan muna natin, may papakita muna ako sa inyo na mga symbol na gagamitin natin sa ating mga diagram at saka plan. Ganito ang symbol ng mga electrical elements na gamit natin sa wiring plan, sa wiring diagram at saka sa ladder diagram. Lighting outlet, eh, bilog. Receptacle outlet, yan o, may dalawang tuldok sa gitna. Single pole, letra lang, S. Tapos eh, ito ang kanyang symbol pagdating sa wiring at ladder diagram. So, ganyan din, ano? Sunod-sunod na yan. S3, three-way switch. S4, four-way switch. Conduit run, ganito. Pinakita natin ito una dun sa ating video na electrical symbols. Panoorin nyo rin yon. Four-way switch, mali. Napunta rito sa conduit runs. Dito to sa four-way switch. Kaya lang nandyan eh. Mahirap pang gumawa ng chart na ganito eh. So, four-way switch. Home run yun, may arrow. Tulad nitong ginawa natin dito. Oh. So, splice, ganito, merong maliit na tuldok. Switch leg, control line, ayan, dash line mula sa switch papunta sa ilaw. Tapos ganito ang itsura ng single switching pagdating sa ating wiring diagram at saka three-way switching pagdating sa ating ngaring ladder diagram. So kung mapansin nyo, yung legs ng ating hagdan, power lines. So meron tayong hot line at saka meron tayong grounded conductor. Ganon din dito sa ating three-way switching.
Yung horizontal line, nandun yung ating device sa kaliwa, yung ating mga switch, at yung ating load na ilaw nandito sa kanan. Ganyan palagi yan. Device dito sa kaliwa, load dun sa kanan. Tapos yung legs, yung ating power lines. Hot at saka return. Hindi ko siya matawag na neutral kasi wala naman tayo sa Pilipinas na tunay na neutral eh. Grounded phase conductor yung meron dito. Kasi wala naman talagang tayong tinatawag na line to ground o line to neutral na mababasa sa PEC. Ang mababasa natin doon, ang line to ground natin, ito, two-way, two-wire, single phase two-wire system na grounded. Ganito itsura ng secondary ng transformer. At ang ating line to neutral na tinatawag, eh, ang tawag sa PEC, single phase three-wire system. Hindi natin matawag kasi itong neutral gaya ng pinipilit ng iba. Pati si engineer, line to neutral ang sinasabi niyang pwedeng tawagin ito. Kasi hindi ko ma-attempt dahil ang neutral, ang trabaho niyan, eh, dalhin yung unbalanced current. Hindi naman unbalanced ang dinadala nito eh. Ang dinadala nito, yung return galing dun sa itaas. Balanse ang dinadala nito. Samantalang sa totoong neutral, ang dinadala nito ay yung unbalance between itong line 1 at saka line 2 na merong line 1 to neutral at line 2 to neutral. So, yan. Sana naintindihan nyo bakit ayokong tawagin siya na neutral. Return path na lang, pinakamaganda. Kaya yan, R. So, screenshot nyo na lang itong mga symbol na ito. Kasi sa ibang video ko gagawin yung iba-ibang video, yung ating job number 2, job number 3, job number 4, na mga practice natin sa light switching. So, screenshot nyo para maalala nyo yung ating gagawin mga symbol sa wiring plan at saka sa ating ladder diagram, wiring diagram. So, ang una kong ginawa mula sa ating conduit plan ay ang ladder diagram para makita kagad natin yung logic nung sequence ng operation nito. Kasi mula dito, mas madali nating makikita kung gagawin natin yung ladder diagram. So, maliwanag. Makikita natin isang switch, isang ilaw. Kasi single pole switching ito. Ito, kita naman dito. Pag ginawa natin ang ladder diagram, ganyan ang itsura niyan. Ngayon, ang gusto kong pansinin ninyo, ganito.
Ang bawat switch, ito, palaging ganito to. Ang bawat switch, ang isang parte niyan, ang isang button niyan, laging, isang termination niyan, laging nakakabit sa hot wire. Tapos, ang kabilang termination ng ating single pole switch, nakakabit sa switch leg. Pagka nag three-way switch tayo, sa traveler. So, ang pinaka masasabi lang natin generalization ng switch, merong isang leg, may isang termination, hot wire ang nakakabit. Samantalang, ang ating ilaw na load, nakakabit yan palagi sa return path at sa switch leg. Palagi yan. Ang ating ilaw, merong return path, nakakabit ng isang termination at saka yung kabilang termination, palaging nakakabit sa switch leg. Eh, kasi common sense, di ba? Dahil kailangan dalawa ang wire na pumapasok sa ilaw. Kung hindi, walang babalikan. Wala, hindi tayo magkakaroon ng kuryente. So, yan generally ang koneksyon ng ilaw. So, pagpunta natin, paggawa natin ng wiring diagram, madali na. Gamitin natin itong ating ladder diagram. Paggawa natin ng ating wiring plan. Ito, mula sa ating conduit plan, magagawa natin ang ating wiring diagram. So, yung mga wire na ikakabit natin dito, i-slash natin sa bawat conduit, sa bawat branch. Yan ang gagawin natin. O ngayon, para maging wiring plan ang ating conduit plan, gamitin natin itong ating ladder diagram. Maliwanag na yung switch A, B, C may hot wire. So, lagyan na natin ito ng ating hot wire. Dito, mula rito, isang slash, hot, hot, hot. So, hot, hot, hot. Dito naman tayo sa mga ilaw natin. Lahat sila may return wire. So, lalagyan natin ng return wire. So, return, return, return. Okay? Switch leg na lang ang natitira. So, ikabit natin ang switch leg ng A sa number 2. Mangyayari, switch leg.
A. Tapos ito, switch leg A. Hanggang dito sa 2. Eh yung B, ito, switch leg B hanggang sa 3. Meron tayong switch leg dito, switch leg dito, switch leg dito, hanggang makarating tayo sa B, sa 3. Yan. So, switch leg B, switch leg B, switch leg B. So, switch leg B. Okay? So, isa na lang ang switch leg na kailangan nating i-drawing. 1, switch C papunta sa light 1. So, switch leg C, switch leg C, tsaka switch leg C. Yan ang ating wiring plan. Yung ating conduit plan, nilagyan natin ng ating mga wire, eh, wiring plan ang tawag dyan. So, pwedeng ito na lang ang ibigay ko kay Paul o kaya kay Billy, magagawa na nila yung trabaho. Kasi mula sa switch B papunta sa switch C na may conduit, ayan, maliwanag, dalawa ikakabit. Tapos dito naman sa conduit between switch A tsaka switch B, oh, tatlo ang ikakabit natin na wire. Dito sa switch na papunta sa ilaw, apat, oh, tatlo, dalawa. So nakita nyo, nakalimutan ko nga pala, may isa pa tayong wire dito, return. Yung ating return. So, ayan, kitang-kita na kagad ganong karaming wire yung ikakabit ni Paul at saka ni Billy. Kung ibigay ko man sa kanino sa kanila itong ating wiring plan. Tapos eh, para lalong mas madali pati ang ating wiring, gumamit tayo ng residential color coding ng ating mga wire. Para sa ating mga hot wires, gumamit tayo ng black, red, blue. Yan ang conventional. So, ang grounded wire, white, at saka ang grounding wire, green. Yan lang ang kinakailangan at saka ang nasa rules sa Philippine Electrical Code. Ang green at saka white, hindi natin pwedeng gamitin sa hot wire, hindi natin pwedeng gamitin sa switch leg o sa traveler. Ang convention sa switch leg, brown, orange, yellow, purple. Sa traveler, yellow, purple. Pero kahit anong kulay gamitin nyo, pupwede na. Pinakamaganda sa hot wire, eto lang tatlo ang gamitin ninyo. Kasi yan kadalasan ng available, tsaka yan talaga ang ginagamit natin sa hot wire. Huwag Iwasan nyo na lang kung hanggat kaya na gamitin yan sa switch leg o kaya sa traveler para nang sa gayon, may color coding tayo, madali. Kung yung buong team nagkakaisa kayo sa convention ng kulay, eh napakadali ng teamwork. So ngayon, gumawa na tayo ng ating wiring diagram. Ito oh, meron na tayong approximate ng location ng ating mga switch at ng ating mga ilaw. Susundin na lang natin yung ating diagram. Pwede natin gamitin yung ating wiring plan, pero sa ngayon muna, ang practice natin, paggamit ko muna sa inyo yung ating ladder diagram para kitang-kita, mas madali habang simple pa kasi kitang-kita oh, napakadali. So gagawin na natin puro hot wire, kakabit siya sa switch. Unahin natin yan. So hot wire, kakabit siya sa switch. Yan. O, ito na yung ating paglalagay ng wire. Ngayon, yung ating return path, return wire, pupunta siya sa bawat terminal ng ilaw. So, gawin natin yan. Papasukin naman natin. Gamitan natin ng ibang kulay naman. So, ito. Okay. Switch leg na lang ang kulang natin. Unahin natin itong sa switch A papunta sa light number 2. Switch A. Ayos. Gawa na natin yung nasa itaas, yung nasa gitna naman. Switch B papunta sa light number 3. Switch B. Okay. Ngayon, yung switch C papunta sa light number 1. Yan. E di, nagawa na natin yung ating wiring diagram. Yan yung mga wire na papasok dun sa ating mga conduit. Constraint tayo nung conduit na binigay sa atin, ha, yung diretsong linya na ganon. So, either itong ladder diagram, itong wiring diagram, o kaya itong wiring plan, Pwede natin gamitin. Pwede kong ibigay ito kay Paul o kaya kay Billy. Kahit alin dito, pwedeng gamitin. Eh kung ibigay ka pa yung tatlo, eh di wala nang kawala, wala na silang mali. Pero mostly, kung ako nagmamadali, ito lang ang bibigay ko. Ito. Halos, alam na nila, ilan dami ng wire. Ito kasi, mahirap eh oh. Pagka bagito yung bibigyan mo nito, ang hirap tingnan, hindi niya huli. So, yan. Nakagawa na tayo ng ating wiring diagram, ladder diagram, wiring plan mula dun sa simula natin na conduit plan na galing sa architectural plan. Pagkakamali ko pala, hindi ko nilagay yung mga pangalan ng kung anong klaseng wire itong mga to. So, lalagay natin. Hot. O, hot. So, hot. So, itong isa, return. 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 Tapos eh, itong isa naman ay switch leg A. Itong isa, switch leg B. Tsaka itong blue, switch leg C. Ayan. Eh, kung kanina, binigay ko ng wala ito, mahihilo nga talaga si Paul o kaya si Billy. Ganyan ang tama. Nakalimutan ko lang. So, kahit alin dyan, sa tatlong drawing na yan, pwede na lang gamitin. Eh, lalo kung ginawa ko pa yung tatlo. Total, madali naman eh. Tsaka magsasanay tayong gumawa eh. Walong practice yung gagawin natin eh. Meron pa tayong three-way switching. Merong conventional style at saka coast style. Tapos eh, ganyan no. Tatlo ng tatlo, medyo komplikado. Kesa isa lang na switching pattern ang papakita ko sa inyo. Eh, komplikado kagad. Kaya maganda, i-practice natin yung walo. So, ayan ano. Kung may nagustuhan kayo sa, o may value kayong napulot sa ginawa kong paano gumawa ng wiring diagram, eh, i-like ninyo, i-share, mag-subscribe kayo at hit niyo na rin yung notification bell. Kasi ito, tinuturo ito sa formal training sa Amerika. Ganyan. Eh, nakita nyo, ang ganda. Hindi natin kailangan na parang nanguhula tayo sa iuutos natin kay Billy o kay Paul. Drawing lang. Pwede mo nang iwanan mag-isa. Ayos ba? O ngayon, mag-wiring na tayo sa board. Pailawin na natin. Sundan nyo sa susunod na video.